Kaguro, magandang gabi sa inyong lahat. Nagluto ako, mga kaguro, ng simpleng-simple lamang ng luto ng gulay na sayote, mga kaguro. Gisa lang natin. Tapos, ito po, ito, nagisa ako ng gulay. Nagisa ako ng gulay, mga kaguro. Ayan. Ginisa ko muna yung bawang, sibuyas at saka kamatis. Tapos, nung naano na po yung mga sangkap na sibuyas, kamatis at saka bawang, nilagay na po natin itong ating baboy, mga kaguro. So, napakasimple lamang na luto, mga kaguro. Ito lang po yung gusto ko lang pong i-share sa inyo. Kahit simple lamang po, mga kaguro, pero masustansya at masarap, mga kaguro. So, hindi din po magastos kasi sayote lamang po yung ilalagay natin, puro sayote. Pero medyo madami-dami naman po, malalaking tatlong sayote. So, ayan po, gisa lang po natin. Pagka nag-brown po ay, ayun, ilunod na po natin ang ating sayote isama sa paggisa. Pagka nag-brown na po itong ating pork, mga kaguro. So, ngayon po ay iginisa na natin. Lagyan po natin ng kaunting konti lamang po para hindi maanghang, hindi maanuhan yung mga bata. Tapos lagyan din po natin ng kaunting asin muna, mga kaguro. Tingnan mo, mga kaguro, ang dami kong hugasan, oh, nagkalat. So, nagkalat lang po yan, mga kaguro, pero hindi naman po talaga <laughs> maraming marami. Nagkalat lang, hindi ko pa lang po naayos kasi inawi ko po dito dahil wala po ako malagyan nito, mga kaguro, oh. Tapos yung lababo, marumi po, mga kaguro, kasi naghugas po ako, hinugasan ko po itong ating sinaunang kawali. May mantika, mga kaguro, so ayan po siya, dumikit. So mamaya na po natin yan linisin kasi magluto pa po muna tayo, mga kaguro. So kunin lang po natin yung ating asin. So ito po yung ating asin, mga kaguro. Lagyan natin siya ng asin para may timpla. Pero bago ko po ginisa yung ating pork, yung ating baboy, ay binabad ko po muna ng patis. So, lagyan natin ng kaunting asin, mga kaguro. So, konti pa. Para matimpla talaga siya. Pero mamaya po, timpla natin ulit. So, haluin lamang natin. Saka natin igisa, mga kaguro, kapag medyo brown na po yung ating baboy. So, ayan, takpan po muna natin, mga kaguro.
Ayan, so hinalo natin ulit mga kaguro para magpantay pagluto o pag-brown ng ating baboy. Takpan natin ulit. Tingnan na natin mga kaguro kasi ano, lalagyan natin siya ng oyster sauce. Ayan. So, tumutunog-tunog na po siya mga kaguro. Ngayon ay ilalagyan na natin siya ng oyster sauce mga kaguro bago natin igisa kasama ang sayote. Napakasimple lang po. Kayang-kaya sa lahat po ito lutuin. Simpleng sayote, gulay na sayote. Simpleng luto ng sayote. Ayan. So, mga 2 minutes po ay ilagay na po natin ang ating sayote. Ito po ang ating sayote mga kaguro. Hiwa na po. Kanina ko pa po hiniwa. Kaya bago po ako nagsimulang mag-isa, ay nire-ready ko na po itong ating sayote. So ayan po, lagay na po natin dito sa ating baboy ang ating sayote mga kaguro. Ayan. So may shadow po mga kaguro yung ating camera. Kasi saka medyo humina na po yung ating yung ating ilaw. Parang pa ano na po siya mga kaguro. Kailangan ng palitan. Ayan, gisa-gisa lamang po. So medyo umaandar-andar po yung ating sinaunang kawali mga kaguro kasi hindi ko po hawak ito. Hindi ko mahawakan yung ating kawali dahil yung isang kamay natin ay naghawak ng cellphone. Wala po tayong ano mga kaguro, cellphone holder. Meron po akong nabiling cellphone holder mga kaguro. At meron din pong nagregalo sa akin. Salamat po pala sa lahat ng mga nagregalo nung birthday ko po. Ako po ay proud senior na po mga kaguro. So thank you Lord. At So, sayote. Maya-maya po ay lagyan na po natin siya ng, siyempre po, water sabaw, mga kaguro. So, ayan po. So, may nagregalo po pala sa akin ng cellphone holder din po. Pero kagaya po sa na rin cellphone holder, ano po na ganun, ay kailangan po, dalawa po kasi yung hawak, kaya bali po yung ilalagay mo kung cellphone. Kasi pag isa, hindi po mapantay, matabingi po siya mga kaguro. Kaya kailangan meron ka rin nakalagay sa kabila. Tapos maikli lamang po siya mga kaguro, hindi po siya mahabaan. Nakatayo siya ng mabuti. At hindi po natin gamit dito mga kaguro kasi init, wala tayong malagyan. So hawak-hawak lang po ngayon ating cellphone. Kaya yung ating kawali mga kaguro ay pausod-usod. Pasensya na po, kaguro. And shout out sa mga subscribers ko, lalong-lalo mga silent viewers ko. Maraming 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 salamat po sa time at oras na ipinagkaloob niyo po sa akin sa panonood ng aking mga vlog. Kahit bihira lang po ako makapag-vlog, nandyan pa rin po kayo mga kaguro. Maraming salamat po yung makadaan na aking vlog. Sana po panoorin niyo po at saka i-subscribe niyo na rin po ako at pakita na rin po sa inyong mga kakilala. Sana po magustuhan niyo po kahit simple lamang po ang aking vlog. Thank you so much po, si Ma'am Eva po, ang inyong mga kaguro. Lagyan na po natin mga kaguro ng tubig. So ayan lamang po yung ating nilagay na sabaw. Pantay lamang po sa gulay at natin ating pork cube mga kaguro. So, pagkain lang natin mga kaguro at palambutin ang ating gulay. Tapos lagyan natin ng, at titikman natin mga kaguro kung tama na po ang timpla maya-maya. Lagyan din po natin ng kaunting magic sarap. Ayun po. Balik ako mga kaguro! <laughs> Po. Ayan na po mga kaguro. Na maluto ating sayote. Ayan.
Malapit po siya mga kaguro. So, lagyan na po natin siya ng Magic Sarap. Lagyan natin ating Magic Sarap. Okay, tama na po. At haluin natin. Ganyan lang po kasimple luto ng ating sayote mga kaguro. Gisa-gisa lang. So, takpan natin ulit mga kaguro hanggang sa malambot na po yung ating sayote. Ilagay ko na mga kaguro yung ating sili. Lagyan natin may ang mga kaguro. Natin ano kain sili. Kain ang apo. Lagay na natin ang ating sili mga kaguro. So, yan na po siya. Ay, mga kaguro, ay tikman natin. Tama ba ang timpla? Perfect mga kaguro. Ang sarap na! <laughs> Yan, simpleng luto pero masarap mga kaguro. Simpleng luto sa sayote sa lang na may kaunting baboy. Ulam na mga kaguro. Yan po, takpan natin ulit at mga 2 minutes luto mga kaguro. Anuhin muna natin yung ating sili. So, okay na ito, luto na. Ayan. Simpleng luto na sayote mga kaguro. Tayo na para bigyan na natin si Ate Edna. So, sandukan na natin si Ate Edna. May inihanda na po akong ano. Ito, mangkok mga kaguro. Doon sa mga nanonood ng aking vlog, ko lang ipaalam ninyo na lagi po nag-share sa aking kasama po sila ng aking kapatid dito, yung aming bunso na si Elmer at si Ate Edna po, nakatabi ko lamang po. Kaya lamang po kami, magkaharap lang po yung aming bahay, yung bahay po mga guro, ano, ang guro, sa tanghali po kasi, mapasok po kasi sa umaga. Ngayon, sa tanghali po siya nagluluto ng ulam. Tapos sinishare niya sa amin, bibigyan niya kami ng ulam sa tanghali dahil siya ang nagluluto. Ngayon naman po ay sa gabi po mga kaguro, kagaya ngayon gabi na, ako po ang nagluluto. Kasama na rin po sila mga kaguro. So ayan, salit-salitan kami. Ayan po mga kaguro, bigyan po natin si Ate Edna. So lalagyan na natin siya dito sa mangkok.
So, sinadya ko po, mga kaguro, na konti lamang po yung sabaw para mas lalong masarap. So, ayan po yung ating ibigay ni Ate Edna. So, dahil dalawa lang naman po kami, mga kaguro, ay siyempre yung ano lang po sa amin. Mas marami yung kila Ate Edna. Ayan. Lagay natin yung dalawang sili. So, so, isang sabaw. So, ayan. Ito na po yung amin, mga kaguro. Ito naman po yung kay Ate Edna. So, mga kaguro, takpan ko po itong aming ulam. Kasi maya-maya na po siguro kami kakain. So, ito na po yung ibibigay natin ni Ate Edna, mga kaguro. So, samahan niyo po ako. Hatid lang po natin itong ulam. Kalang ano, sapin na plato kasi ang init po. Kuha lang po tayo dito. So, ito po yung ating ano, paiba init. So, ayan. Dito po tayo hawak. Ayan po, samahan niyo po akong maghatid nito. Nga pa. Pabuksan natin sa asawa ko, mga kaguro, kasi hindi ako kabukas dahil yung kabila hawak yung cellphone. Kabila naman po ihawak itong ulam. So tara na. Samahan niyo po ako, mga kaguro, hatid natin ni Ate Edna. So buksan po muna natin kasi sarado po. Sarado dahil kasi aso ba lalabas tapos baba kasi na narinig ko na baba sa nga dampot sa kakilala namin doon sa may bandang dulo at nalaman ko na wala na pala. <laughs> So ayan po, mga kaguro. Ito madilim. Ito na po yung ulam ni ate. Na. <laughs> Ah, na ulam. Nag mo. Bye-bye. Bye-bye. Ba't iyak ikaw? <laughs> Umiyak si Bambam. So, ayan po, balik na tayo sa bahay. Nahatid ko na po yung ulam. Madilim po dito sa labas. Hindi kasi napailaw yung ilaw dito banda. So, ayan na po. So, hanggang dito na lang.
Salamat po. Maraming maraming salamat po, mga kaguro. Thank you, thank you so much. And bless mga kaguro. Maraming salamat.